Dali nga, scripted. Ano kayo? Gaganyan ka lang ako.
Paano Sam? Paano Sam? Bakit ako? Bakit ako?
Mga adik sasama, sakay na.
Yan ba yun? Ay, maliit.
Sasayaw ng adik. Sayaw ka rin, sayaw ka rin. Sayaw ka rin.
Go Sam! Go Sam!
Wala pinag-isip!
Hi Robin! Robin! Hello! <laughs> Parang L L.
Video mo ako lang.
Ay, Robin, sumali ka kasi! Sama ka pala kung ako. Robin, sa gitna ka.
Close up.
Okay.
<laughs>
Ay, ay, kaibigan! Ay, ako dyan, hindi ko alam. Ano?
Ulit.
Yes! Yes, yes,
Close up pa uli.
Yan, bilis.
Okay na.
Nagre-request.
Na-close up yan.
Yes! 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 Yes!
Ako nga, ganda na ng moment.
Oh.
Basta! Ay! Pala yan! Ayan, sila nag-usap. Yan, nag-usap na. Uy, Robin! Pangalan dyan! Ang pangalan kasi!
Magpatubig!
Sa gitna ng
Yan.
Yung naplapan tayo, video mo.
Oh, tapos na namin. One, two, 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 two. One, two, three, go!
Hey, sige.
Ha?
Ano nangyari sa video ko? Titignan ko.
Hindi.
Malungkot ba talaga? Ba talaga? Talagang iba. Hindi ko talaga kaya pero sige na nga. Putang ina eh. Hmm.
<laughs>
Kung gusto mong umutot, ilagay sa supot, ilagay sa surot, pamatay na surot.
Tara na! Uy, Pilipino! Hindi na ako. Pero nagawa ko na nga eksena. Ma'am, sumayaw kasi kami dito, ma'am, nahiya kami. Kaya umuwi na kami. <laughs> Ayoko, ma'am. Ayoko sumayaw.
Saka south ka na, no? May pa self.
Abi, tayo, tayo, bili.
Hoy! Hoy! South nga, no?
No, dito.
Medyo nahiya na ako.
Tara na!
Benedict, anong masasabi mo?
Ah, uh, isa lang ang masasabi ko dyan sa mga ganyang bagay. Alam mo, ang pagpasok, eh, ano yan, tama yung dagdag ka naman, pero sa pagkat tayo matatalino na mga one ninety, alam na natin ang mga ano, mga gagawain dyan.
Mabuti ng tamad! Woo! Kesa pagod. Yeah!
Mas sabi nga ni Sam, mas mabuti na ang tamad, hindi naman pagod, di ba? Tama yun. Kaya ito tayo ngayon. Papunta na tayong S M, hindi na naman tayo pumasok. Lagi tayong ganyan. Mga sus ilang araw pa, nandun na tayo.
Ganyan ang magandang influence, eh, implo, ano, im, im, ano yun?
Ikaw, anong masasabi mo, madam?
Buti na lang wala pa ako pa.
Ako?
Humarap ka sa camera. Para pinag...
Yung mga sinabi mo, yun na rin ang sasabihin.
Okay.
Maganda tayong ehemplo ng mga kabataan.
Tama. <laughs> Wala sariling dialogue. Mura lang ang bayad dito, ha?
Yeah. Kaya dapat pinan pinapansin yung mga isang kagaya ko. Wait! Huminto! Klase natin na
Ganda nga po. Ako po ang Vice President ng one ninety. Uh, ngayon po, eh, palabas na kami ng P U P dahil kami po ay pauwi na. Pero hindi pa po namin tapos ang klase namin. Galing po kami ng orientation, pero may site pa po kami. Pero nagkasundo na po ang klase na umuwi na lang dahil po wala pa kanyang mga bahay. Dahil isang subject na lang naman ang hinihintay na pagpasya na po lahat na umuwi na. Pero kung makikita niyo po doon, asa na ba sila? Nawala. Ito na. Nawala eh. Gusto nila pumasok, di ba? Mayaman sila. Iba na ng tamad. Hindi naman pagod. Di ba? Hmm. Let's go to S M. Po tayo ngayon. Nandito ang mga one ninety. Yung mga klase po ngayon ngayon. Pero tingnan niyo po ang ginagawa. Buhay kayo, uy! <laughs> Ayan po, nakita niyo naman. May klase yan ngayon. Pero nag-uukay-ukay.
Si Robby, naman.
Tama ba yan? Asan ba yung presidente natin?
Presidente natin gumawa. Nasaan naman si Robby?
Ang presidente po namin ay nangahunting ng papa ngayon. Naghahanap po siya ng makukuplang.
Tayo.
Tara na, baka abutan pa tayo.
Hi, honey.
Oo, oh, tayo.
Yung po si Honey mo.
Kain na tayo. Ano ba naman niya ngayon?
Hi, Jean.
Ano? Magkano?
Wait lang kasi.
Hi, Sam.
Hi! Ito ang itlog ko.
<laughs>
Itlog niya daw.
Pagmasdan.
Titikman natin ngayon kung masarap ang itlog niya.
Ang itlog ko, tignan nyo. Yellow na yellow.
Madilaw.
Ay, wala.
Ito, hindi ko makita.
Hindi makita. Ayan, oh.
Ayun.
Titikman natin ngayon kung masarap ang itlog niya.
Titikman natin ngayon. Itlog ito, kung itlog.
Ang pinagmamalaki niyang itlog ay kung nilalaki mo kaya yung opening ng itlog mo para madaling makapasok yung ano, di ba?
<laughs> Yung Maharlika.
Ito, masikip.
Sarap!
Kaya, hindi mo pala sa
Paano yan pinapasok?
Simple lang.
Babayo-bayoy mo na onte. <laughs>
Gago!
Hindi. Una sa lahat, dapat didilaan mo na yan. Sige na.
Sali kami, sali kami. Oh, titikim ng itlog.
Titikman ko na yung itlog niya.
Titikim ng itlog niya. Ay ko.
Patikim ng itlog mo.
Gusto niya ba?
Ah, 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 ah.
Hindi masarap ang itlog niya.
Patikim ng itlog mo.
Itlog ko. Tikman mo.
Wala na, punta tayo sa inyo.
Masyado mabasa ang itlog niya.
Sorry nga yan tayo.
Andito po kami ngayon. <laughs> Nag-decide kumuwi talaga. Ay putang ina yung mga klase namin, di buwan loob. Hindi katulad ko, buwan loob.
Asan ba?
Pero ito, sira ang mukha.
Katulad namin.
<laughs>
Ganun yun.
Ako din po, buo loob ko, namuwi na.
mga, mga mahilig na sa alak, alak na alak na kami.
Yan. Hindi! Yung mga tiyan namin eh.
Putang ina eh.
Mga naglalakihan.
Alak na alak na eh. Pero tingin naman. Ay, tingin.
Sexy naman.
Tapos yan, pare. Ito na.
Ayun na sila.
Oh, ito na.
Ano ba classmate namin?
Ito na. Ayan.
Oh.
Ang presidente namin, lalaki, lalaki.
Hello!
Mag-hello, Kabin.
Putang ano,
Kanina sabi ko, lalaki, lalaki.
Saan yung iba? Sila? Saan yung iba?
Ano naman na kayo magkakapromise?
At walang psycho.
pag wala pang psycho, durog sila, tatawanan ko sila.
Acrobat, jing, jing. Oh, sabihin nga natin. Tawanan mo na.
Game, game.
Oh, ito may picture yan ah. Asa si Alejandro?
Nabigyo pala yan. Ayaw.
Game! Benedict! Tayo ulit.
Oh, ito na. Natuloy din ang balak, mga kaibigan. Palabas na kami ngayon ng P U P. Hindi na talaga kami papasok.
Okay. Ito na. Labas na kami. Uy.
Wala na pala itong pera kasi.
S M ba tayo? S M ba tayo? Sing?
Ewan ko. Pause mo. Boyfriend mo.
Na ayoko nang binibili.
So, binibigay.
Nababadri pa ako kay Yeng.
Okay.
Hindi kasi mas gusto ko yung gamit na kaysa yung bili. Naman ano, yung...
Ano?
Okay. Gusto mas gusto ko ma-arbor, ayoko bumili.
Ilang mura ba gusto mo?
Kasi at least may experience na.
E, paano pag binili kita?
Woo! Bisyosa!
Malay mo.
Basta, bigyan na lang yan. Arbor ko na lang.
Sige. Yung pang nakakatagal sa katawan ko. Ikaw ulit.
Ah, ito ngayon, bibili silang patatas.
Oh my gosh!
Mag, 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 mampapangaw na lang kami.
<laughs>
Hindi ba na?
<laughs> Pakita mo, pakita mo yung binibili nila.
fifty.
Nawala na eh.
Ito po yung bayad ko. Sa akin sa, ito ah. Ate Sam.
Teka lang.
Kaya sino naka-invento nun?
Hindi naman ako bibili.
<laughs>
Hindi ko ba bibili? Ito po.
Ang kulit no.
Mahal lang.
Hi. Hi.
Pride na pride yan eh. Pero may ito pa rin ito.
Yun yung hinahanap natin sa baba.
Pangalan pala, masarap na eh. Taba ng utak ko eh. Pangalan pala, ang masarap na, no? Pwede ba yung pangalan na lang yun?
Hindi mo kaya yun.
Kaya yun. Wait ka lang.